Tanong ko lang, kung kayo po, tingin niyo sa ganitong operasyon, kayo ba ay guilty or kayo ba most guilty o tingin mo meron pang mas guilty sa inyo dito sa ganitong operasyon?
Ay, hindi po ako guilty po.
So, hindi kayo most guilty. Meron pang mas guilty. Kumbaga may mastermind pa talaga. Sige po.
Guo Huaping.
Your Honor, I think sa tagal po ng investigation, alam na rin po ng committee po, especially chaired by our Madam Chairman, who's really at the back of everything po.
Kaya ako natanong kasi, ano eh, baka sa executive session, sana ho, sa huli, ay may pagkakataon pa kayong sabihin kung sino man yung talagang nasa likuran. Kasi nga, kung sabi mo ikaw ay biktima, maawa din tayo sa mga naging biktima ng POGO, di ba? So, sa executive session, hindi pwedeng ilabas yun, no, sa media, sa publiko. Alam, maintindihan namin kung ikaw ay natatakot, no, dahil International Crime Syndicate po ito, natatakot ka para sa buhay mo. Para din mabawasan siguro yung kasalanan mo kung sakasakali sa executive session ay willing ka bang sabihin kung sino yung most guilty na sinasabi mo?
Yes po, Your Honor.
Madam Chair, so I wrap up. So I'm expecting that Miss Alice Guo will divulge the real masterminds of the operation of this international crime syndicate, and we will ano, we'll hold, ano, we'll be responsible for her safety. So alam ko naman natin yun, pero sana po masabi po niya sa totoo. So she said yes already. So we will just await for the executive session. Thank you, Madam Chair.
Maraming salamat, Senator JV. I think it's the first time narinig ko na sinabi ni Guo Huaping na meron na tayong natutumbok sa buong kwento nung sino ang pinakamatataas sa likod nitong mga POGO sa Pilipinas. At yung isa pa namin gustong malaman, sino sa mga government personnel o officials ang tumulong sa pagtakas kahit for monetary considerations.